Gusto ko na lang talaga maging gift receiver na may jowang gift giver. Yung bang nanlilibre ng kape.
Isang mapag-ulanang araw po sa ating lahat. <laughs> Nagbabalik pong muli ang aking kabaklaan para <laughs> ipagpatuloy ang aking coffee serye. <laughs> Kung kayo ay nanlalamig sa araw ng kaulanang araw na ito, aba syempre, isama niyo na ang aking kabaklaan. <laughs> Bagamat palapit na palapit na ang summerness, pero dito sa France, mukhang winter fells pa rin. <laughs>
Mukhang! Besh! Ang sabi niya, laos na raw ang pagiging OA mo.